Nakita ang presensya ng mga barko ng China sa Mindanao. Nagdudulot ito ng pangamba sa seguridad ng bansa. Sa pagkakataong ito, ang Philippine Navy ay nakatalaga upang magbantay sa mga ito. Kasabay nito, ang Pilipinas at New Zealand ay nag-usap upang makabuo ng kasunduan na nakatuon sa military cooperation. Layunin ng kasunduang ito na palakasin ang maritime security sa rehiyon. Ipinahayag ng mga opisyal ng New Zealand ang kanilang suporta sa Pilipinas laban sa mga agresibong hakbang ng China, lalo na sa pagtutol sa unilateral na naratibo nito. Samantala, tinukoy ni Romualdez ang panganib ng cyber attacks sa mga negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, na nagiging banta sa pambansang seguridad. Sa kabilang dako, itinanggi ng Chinese ambassador ang mga alegasyon ng hacking at nagsabing wala silang kaalaman tungkol sa pahayag ni Romualdez. Kasama ng mga kasunduan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas ay ang Enhanced Defense Cooperation Agreement na naglalayong tiyakin ang ligtas na paglalayag sa South China Sea. Sa larangan ng agrikultura, ang presyo ng lokal na bigas ay naglalaro mula EAE 2 hanggang EAE 5, habang ang imported rice mula sa Thailand ay nasa EAE 53 hanggang EAE 55, na mas abot kaya para sa mga mamimili. Dahil sa food security emergency, maglalabas ang National Food Authority ng 150,000 metric tons ng well-milled rice na ibebenta sa halagang EAE 5 kada kilo, na makikinabang ang mga lokal na pamahalaan. Ayon sa mga nagtitinda, mas dumami ang mga mamimili ngayon dulot ng pagbaba ng presyo ng bigas. Umaasa sila na magpapatuloy ang pagbagsak ng presyo upang mas maraming pagpipilian ang makuha ng publiko. Bilang karagdagan, naglaan ang NAA ng mga guidelines para sa pagbili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka, na naglalayong pabilisin ang proseso at makatulong sa kanilang kita. May mga improvement na isinasagawa ang NAA sa kanilang procurement system upang masiguro ang magandang presyo at kalidad ng palay mula sa mga magsasaka. Sa mga kalamidad, nagiging mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na supply ng bigas, kasama na ang buffer stocking para sa mga emergency situations. Pumapasok naman ang mga siklo ng produksyon sa industriya ng itlog, na maaari ring magdulot ng pagkasira ng supply kung hindi ito maayos na mapapamahalaan. Ang mga producer ay dapat magkaroon ng tamang diskarte. Sa isang pag-aral, lumabas ang mga presyo ng baboy na nagiging sanhi ng pagtaas, at ang maling presyo ay nagdudulot ng mga problema sa merkado. Ang sitwasyon ng mga residente sa paligid ng nasunog na cold storage facility ay nagpapakita ng epekto ng hindi tamang pamamahala sa mga pagkain. Patuloy ang kanilang reklamo sa masangsang na amoy. Ipinahayag na ang termino ng mga kasalukuyang miyembro ng Bangsamoro Transition Authority ay i-extend hanggang sa bagong eleksyon. Mahalaga ito upang mapanatili ang katatagan sa rehiyon. Sa pagdiriwang ng Tax Awareness Month, tinalakay ang mga opinyon ng mamamayan tungkol sa tamang paggamit ng buwis. Maraming tao ang umaasa na ang kanilang buwis ay mapupunta sa mga proyektong makikinabang ang lahat. Noong 2023, umabot sa 2.52 trilyon ang koleksyon ng buwis ng BIR, at inaasahang tataas pa ito sa 2024.
Kaya't ang buwis ay dapat gamitin para sa pagpapabuti ng serbisyong pampubliko at infrastruktura. Sa larangan ng palakasan, ang Letran Lady Knights at Perpetual Altas Men's Team ang pangunahing naglalaban para sa championship sa Men's at Women's Division, isang malaking hamon ito sa kanilang kakayahan. Samantala, ang Emilio Aguinaldo College Juniors Team ay nagtatanggol ng kanilang titulo sa Juniors Division. Mahalaga ang kanilang performance upang mapanatili ang kanilang reputasyon. Ang koordinasyon sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy ay critical upang mas maunawaan ang mga banta na dulot ng mga drone. Ang kanilang papel ay mahalaga sa pagtiyak ng seguridad ng ating mga karagatan. Bilang karagdagan, may mga naitalang katulad na drone sa iba pang mga probinsya sa Pilipinas na nagpapakita ng isang mas malawak na isyu sa seguridad. Ito ay nagtataguyod ng mga alalahanin sa ating pambansang proteksyon. Isang underwater drone ang natagpuan na may sukat na 3.5 metro at bigat na 94 kilo, at mayroon itong kakaibang disenyo. Mahalaga ang mga detalyeng ito sa pagtukoy sa layunin at gamit nito. Ang mga underwater drone na natagpuan ay maaring may kaugnayan sa mga banta mula sa ibang bansa, partikular sa China. Ang sitwasyong ito ay nagbigay din ng alarma sa mga lokal na mangingisda at mga eksperto sa seguridad. Ang natagpuang drone ay ipinadala sa Philippine Navy para sa forensic investigation upang matukoy ang layunin at gamit nito. Sa kasalukuyan, wala pang konkretong impormasyon na naipapahayag hinggil dito. Ang pagkakatagpo ng mga underwater drone sa iba-ibang lokasyon sa bansa ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa seguridad at mga potensyal na panganib para sa mga mamamayan. Kinakailangan ang masusing pag-aral at pagsusuri sa mga ito. Mahalaga ang Masbate dahil ito ay mayaman sa mga mineral na ginagamit sa paggawa ng armas na nagiging dahilan ng interes mula sa mga bansang may hidwaan. Ito ay isang estratehikong lokasyon para sa mga operasyong militar. Sa mga drone na nadiskubre, tanging ang sa Cagayan ang nagbigay ng resulta mula sa forensic examination, na nagbigay liwanag hinggil sa kanilang teknolohiya at potensyal na gamit sa iba't ibang larangan. Ang mga underwater drone ay maaaring gamitin, hindi lamang sa pangingisda at pananaliksik kundi pati na rin sa mga operasyon ng militar. Ang pagkakaroon ng acoustic vector sensor ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-aral at pagsusuri. Natuklasan din na ang mga drone ay may markings mula sa China Electronics Technology Group Corporation at 18 TA Research Institute, na nagpapakita ng kanilang koneksyon sa makabagong teknolohiya. Subalit, sa kabila ng mga impormasyon, wala pang tiyak na detalye hinggil sa tunay na pinagmulan ng mga drone na ito. Patuloy ang pagsisiyasat upang matukoy ang kanilang mga ugat.
Hinihimok ng gobyerno ang mga mamamayan na i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang teritoryo.
Ito ay isang hakbang upang mapanatili ang seguridad sa ating mga karagatan.
Back now with that breaking news in the United States, where in a joint address with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, President Trump has suggested the US could take over the war-torn Gaza Strip. US correspondent Jonathan Kearsley is at the White House for us. Jono, what's Trump's plan?
He says, and this is quite extraordinary from the leader of the free world, that the US will own it, referring to the Gaza Strip, and saying it would be a long-term vision he says he has. These extraordinary comments were made after he held talks with Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu inside the Oval Office of the White House, and they come at a crucial time for the ceasefire in Gaza.
It should not go through a process of rebuilding and occupation. Instead, we should go to other countries of interest with humanitarian hearts, and there are many of them that want to do this, and build various domains that will ultimately be occupied by the 1.8 million Palestinians living in Gaza. The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it.
So yes, he says that will be a long-term plan. Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu spent much of his speaking time inside this press conference that I was just in that just wrapped up a short time ago, heaping praise on the US president, insisting that in his view, Donald Trump is the greatest friend Israel has ever had.